Say hi. Say hi. Maynilad. Kita natin. Ito po tayo sa Maynilad office. Nakapila na po tayo. Ito. Sarado pa eh. Ah, inagahan natin yung pila para hindi tayo magtagal. So ito po siya. Ito po yung Marcos Alvarez. Nandun po yung Alabang Zapote Road, pinakadulo. And dito po yung papuntang Cavite. Yan. So, ang pakay po namin dito is final stages na po kami ng application. Ito po. Ipapasa namin yung property ng... Ay, papasa yung property. Yung application for water line Maynilad sa property po ng aking parents-in-law. So, sana matapos na, no, makabitan na kami ng tubig after neto. Ayan, as usual, sinabit natin. Kasi si Teens nasa makeup ngayon. Ah, Makati yata or Manila area, no? Basta malayo. Tapos si Pixar walang pasok today. So sinabit ko po siya sa lakad ko ngayon. Yan, sineset up ni Kuya yung upuan para nakaupo kami lahat. Yan, binigyan na tayo ng number. Pila. <laughs> Tapos na kami sa Maynilad. Tapos umuwi lang kami saglit sa bahay. Nag-snack-snack. Kasi nagutom to si... Yan, nagutom. So umuwi muna kami. And then ngayon, as usual, uh, workout time. Kasama ko na naman to. Dito tayo. Ayan, sige. On my right. Ayan. Let's go. Uh, go there, go there.
Ngayon din pala yung last day ng binibilan nating Thai milk tea, no? Last day na nila. Eto. Pre! Last day! <laughs> Sige, sige. Ayun, dahil lagi tayong bumibili doon, kahit papaano nakakatsikahan na natin yung ano, no, naging kaibigan na rin natin. So sabi niya naman, nag-a-apply-apply siya ng uh, trabaho dito sa loob ng S M. Yun ang magiging kapalit ng trabaho niya. So workout muna tayo. Dito ka. Up, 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 up. Go there. Up, wait. Finish workout. Tingnan natin si ano. Walay na tao. Okay, that's bye-bye na. It's their last day. Oh, wait, wait. I will check. Oh, shoyu ramen. Medyo pricey. <laughs> Hanap tayong mura. Tingnan nyo yan, ah. Free of cholesterol, high calcium, high fiber, good source of iron. So, magte-take tayo nito ngayon. Ano nga pala, ah, yung few vlogs ago, na kung napanood nyo, nagpakuha kami ng dugo ni Tins, no? So, gagawin na namin siyang habit na, well, hindi ko pa talaga sure kung twice a year or annually, magpapakuha kang dugo para malaman mo yung status ng ano mo, Anong, anong status ng katawan mo, kung healthy ka ba, kung may bawal sa'yo, kung meron kang dapat idagdag, kung meron kang ba dapat baguhin. Well, sa akin, lumabas na po yung result. Actually, lumabas na yung result namin ni Tins, no? Kay Tins, ayos naman lahat. Sa akin, meron akong isang problema, pero kaya naman natin anuhin, no? Kaya naman natin baguhin. Uh, uh, yun yung uh, cholesterol. <laughs> Mataas yung cholesterol ko. So, kailangan natin magbawas ng yan, yung mga oily foods, number one. Ah, yung mga fast food natin, no? Di ba? Napapadalas tayong kumain sa fast food, lalo na pagkasama ko si Pixar. So, fast food, ah, sabi, nag-research din ako sa Google, yung mga dairy products, yan, yung milk tea. May dairy kasi yun, di ba? Yung milk, tinitimplahan mo. So, pagbabawas din tayo dyan. Hindi naman natin tatanggalin, no? So, ano pa rin tayo, uh, enjoy life pa rin, pero ngayon, kailangan kontrolado na. So, isa to sa kailangan natin i-adjust, yung pagbabawas ng mga usuals na gina- kinakain natin, and at the same time, ito, magdadagdag tayo ng sa routine natin, no? So, ang ginawa ko, uh, pwede, ito kasi, pwede mong ihalo kahit sa mga juice mo, uh, juice, uh, shakes, yan, or kung mga pagkain, yan, pwede mo ihalo to. Pero ako, uh, gusto ko rekta, idediretso natin. So, medyo iaano natin siya sa tubig and then iinumin natin dahan-dahan para mag-spread out. So, isa lang naman to sa kailangan natin i-ano, i- idagdag sa ating araw-araw na ano, chia seed, healthy to. Uh, again, nakalagay naman pang cholesterol, no? So, hindi lang siya pang cholesterol, uh, high calcium, fiber, and iron. So, may mga ibang benefits pa. So, again, kailangan ingatan natin yung sarili natin. Mag-conscious effort tayo na uh, mag-adjust, magbago, mag-adapt. So, hindi kung ano yung mga ginagawa natin dati, uh, hindi yung mga kinakain natin dati, ganun pa rin. So, habang nagkakaedad tayo, kailangan mag-adapt tayo, no, sa, sa hinihingi ng katawan natin at sa inaangal ng katawan natin. So, ako, wala pa naman po akong nararamdaman na effects ng high cholesterol ko. Nakita ko lang yung result. So, uh, kaysa antayin ko pa, no? Kasi pag may cholesterol, pag mataas ang cholesterol mo, prone ka sa heart attack at stroke. So, ayoko nang antayin dumating tayo sa puntong yun. Gagawa na tayo ng uh, prevention, no? So, isa sa gagawin natin, mag-a-adjust na tayo ng eating habits natin at yung mga kinuku-, yung mga kinakain natin. Pero ayun nga, kakain pa rin naman tayo, babawasan lang natin. So yun, uh, mag-aano lang tayo, lalagay, antayin natin matunaw. So ayan, ayan ho siya. Mga ilang minutes, antayin natin. And then, okay na. Pwede na natin siyang i-take, diba? So, ayan. Ito yung isa sa gagawin natin, si chia seeds. Ayan ang nakalagay. Good source of fiber and calcium going all the way back to the Aztecs. Siguro sinaunang panahon yan, no? Pwede natin siyang i-consume over salad, soup, yogurt, or cereal. Grind them and add to smoothies, juices, and even baked goods. So, pwede mong ihalo to kung saan-saan para maisama sa diet mo. Kasi wala po kasing lasa to, no? Pero ako mas gusto ko diretso na. Iinumin natin to ng diretso. So, inaantay lang natin siyang matunaw, uh, ma-absorb ng sa tubig, and then ihahaluin natin, and then iinumin natin. So, yun. Tapos, isa pa po to. Ito naman, bumili rin po tayo. Uh, pampapupu to, no? <laughs> Uh, papupupuin ka niya, babawasan yung oil mo sa katawan. Yan. So, ito naman, highly recommended sa mga taong may high-fat diet, physical performance, yan, no? Sa mga busy and hectic lifestyles, uh, pang-support sa heart and liver, sa Weight Watcher. Tayo, madalas tayo nag-workout, kaya bagay na bagay sa atin to. So, pang-cholesterol din po ito. Panglaban din po sa cholesterol. Pero again, <clears throat> again, no, uh, hindi po tayo magdidepende dito. Magdidepende pa rin po ito sa lifestyle natin. Kung paano tayo mag-a-adjust, kung paano natin babaguhin. So, kung kahit take tayo ng take nito, kung ganun pa rin yung ginagawa natin sa buhay natin, wala, wala pong effect yung mga, ito, yung mga supplements na to, yung mga support na, yung mga ito. So, kailangan pa rin uh, mag-adjust, pakinggan mo yung inaano ng katawan mo, and then yung mga ginagawa mo dating mga tingin mong bawal or magiging uh, masama in the future, bagu-baguhin na. So, yun. Health is wealth, di ba? So, ito na, haluin na natin. Medyo nagbo- nagbo-bloat na yung chia seeds. So, so inumin na lang natin to. Di ba?
Mm. Ayos. Dito na sa sistema <laughs> natin. So, yun. Uh, kanina yung nag-S M po kami, no? Tiniis ko. Hindi tayo bumili ng kahit anong mga fast food or ano. Pumunta ako sa supermarket, bumili ako ng fresh fruits. Yun yung kinain natin. Si Pixar nag-chicken. <laughs> Yun ang kinain niya. So, uh, one step at a time. Mahirap. Medyo naninibago ako, naiinggit ako kay Pixar kanina, nat- natatakam ako. Pero, walang ibang araw o walang ibang ano, kundi kailan mo pa sisimulan, di ba? Bukas, makalawa. So, kung kaya ko naman simulan kanina, simulan na natin. So, yun lang ah. Uh, basta tayo, lagi po natin ingatan talaga yung sarili natin, yung health natin. Lalo na tayong mga, sa mga kapwa ko magulang, kung bata pa yung mga anak nyo, mas ingatan nyo po yung health nyo. Kasi po, uh, ito yung, ito yung isa sa regalong mabibigay natin sa anak natin na hanggang sa paglaki nila, nandun tayo, gumagabay sa kanila. Hindi yung sila yung gagabay sa atin kasi may sakit tayo. <laughs> Di ba? So, yun. Uh, so, yun lang po yung vlog natin today. Uh, mag, mag, uh, magre-ready po kami in a while. A-attend po kami ng uh, mini salo-salo po yung naging birthday ng inaanak ko at pamangkin ko, si Ate Sisi. Pupunta po kami sa bahay nila. So, yun. Challenge yun. May mga pagkain. So, kakain tayo pero titikman natin, no? Pero hindi na tayo kakain ng sobrang dami. And hanggat maaari, iwasan natin yung mga oily foods, no? Para naman sa susunod na test ko, bumababa yung cholesterol ko. <laughs> So, yun. Uh, thank you po sa panonood.